Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng R W G F Philippines. Tarlac po tayo ngayon. Hi, sir! Kayo po yan? Morning po.
Ano po, ma'am?
Pakibilang na lang, sir. nineteen lang po.
nineteen lang, ma'am.
nineteen lang. Bawas na lang po. Wala na.
Doon po na bilangin, ma'am.
Dito na lang, sir.
Dito na po kami nag-meet up sa may bungad, Tarlac. Ayan, para hindi po masyado akong mat-
Pwede po po tayo, ma'am.
Opo, opo. Dala po kayo ng sisiw, sir. Sir, pa-video nga rin. Video po.
Ah, ito po, video.
Tapos picture na po.
Po, ma'am. Wala na.
Magkapatid po kayo? Ay, Papa. <laughs> Matangkad kasi kayo. <laughs> Shout out po. May gusto kayong i-shout out?
Ah, shout out po sa ano, sa misis ko.
<laughs> Sa misis.
Ah.
Mahilig din po bang magmanok?
Ako, nag-ano kami dati ng mga ano, organic, ah,
Ah, may alaga siyang organic.
dati.
Ano po yung salita ninyo rito? Kapangpangan?
Kapampangan.
Hindi po Ilocano. O halo?
Hindi. Puro po Kapampangan.
Purong Kapangpangan na po. Pero Tarlac, no? Ano po ba yung ano nyo? Tarlac kayo?
Concepcion.
Ah, Concepcion.
Concepcion.
Kapangpangan na po. Good luck po.
Thank you po.
Thank you. Thank you po.
Ma'am, bye-bye. Bye na lang ma'am sa
Apa. Salamat, sir. Ingat po.
Pagdating po namin ng farm yan, meron pong walk-in si Sir at saka si Ma'am from Aguilar na kapatid ni Sir Jess na nasa barko. Um, kuha-kuha po sila ng materyales nila dito po sa amin.
Babalik pa tayo dito kay
Parang naalala ko yung pinuntahan din natin doon sa Negros.
kay Sir.
Ah. Parang, parang ganito din. Mas malawak yun, bundok yun.
Mm. Mga Negros Negban, di ba? Magagaling mga maganap na yan. Aba, ito yung pinili niya kaagad, ah. Oh.
Ito na sir yung ano, yung mga
Wala, wala na, ubos na yung kanamin eh. Meron kami bata, ito. Yan. Kailang bata. Hmm. Alin dyan, sir? Yun. Yun, oh, ayan. Yun gumagamit. Oh, ito kasi is Euroligat yan. Oh. Ito is, yeah, bitaw yung dalawang yan. Tignan mo kung ano laro nila. Maliit lang yan isa.
Isang bloodline lang sila, sir.
Oo, isang Edgar.
Ayaw niyang pa, pa ano yan eh.
Kaya lang malayo po yung pinanggalingan nyo.
Ayan pa, pipili na po si Sir kung saan po yung maiuwi po nilang materyales na i-breed po nila. Ayan, shout out po muna kay Sir Jess na bayaw po nila na sila po yung nagpapunta kila Sir and kay Ma'am para makakuha po ng materyales sa atin. Yan, Sir Jess din po ang pangalan ni Sir na may hawak po ng manok ngayon. Katukayo po nila yung kanilang bayaw. Ayan, medyo kinikilatis po nila kung ano po yung kukunin nila. Palimber natin yung manok para makita
Hindi rin niya yan.
Kasi sa amin kasi sinasabihan nila kami, hindi nyo kaya doon kay madam.
Mm. Ayun.
Ngayon kung makakuha ko rito. Oh, ano may ebidensya. <laughs>
Wow.
Edgar, kunin mo nga isang five K ko doon. Ikita ko kay sir, yung yung possum. Yung isa, yung, sir, yung, yung kapatid nito, sir. Sir, yung kapatid nito, ginawa kong broadcast. Mm. Ay, hindi ako nagbibiro. Eh, wala. Ginawa kong broadcast, pinapakuha ko. Ang paa nila is mapaa talaga.
Ito baka nasa mga ano, five, six acres.
five K, mag five K. Yan ang sikat.
Udak ko no yung madam eh.
Baka may...
Mga nagdi-discount mga to.
Ay, salamat madam ah.
Hindi sir, alagaan niyo sir, galing.
Oo, hindi.
Maniwala kayo, magaling sila. Magaling po yan. Tanggalin ko yung, yung green niya doon.
Hmm. Alagaan namin to yung ano. Proud nga kami nakakuha kami dito sa inyo eh kasi <laughs>
No, hindi lang po kasi marami.
Opo, ipa ano ninyo yung ano.
Oo.
Ah.
Video lang yan, mama.
Medyo lang po.
Hmm,
Naka
Magandang manok po yan.
Malaki na.
Ha?
Oh, sa kwan, sa babae.
Hindi. Oo.
Walang problema po. Okay lang.
Oh.
Kaya lang, uh, kumpa yun.
Ah, okay, okay ka na.
Ah, <laughs> kasi oo.
Ah.
Kasi late na.
Maraming salamat po, Sir Jess, at kay Madam, tapos sa asawa nila na kay Sir Jess din po ang pangalan. At sa inyo pong lahat na walang sawang sumusuporta sa Sheryl Lomboy, thank you.